Magugustuhan kaya ng twins itong haw-haw? O mga batang nineties, sino sa inyo mga nakamiss nito? Nung bata ako, isa to sa paborito kong candy.
And
And nakakatuwa kasi hanggang ngayon meron pa rin talaga.
na
Namiss ko talaga yung mga ganito kaya naman pinabili ko pa to sa Pilipinas. And grabe yung lasa, ganun na ganun pa rin.
and
And ang sarap pa rin talaga niya.
kayo
Kayo ba, paano nyo to kinakain? Tinutunaw nyo ba or nginunguya nyo? Ako kasi depende sa trip ko.
ako ko
Pag medyo naiinip ako, nginunguya ko na lang. Pero pag medyo tinitipid ko siya, talaga namang tinutunaw ko sa bibig.
pero med
Medyo matigas din kasi to, kaya matagal siyang matunaw.
kailangan
Kailangan din maingat sa pagkagat kasi baka mabungi ka pa.
and
Anyway, syempre, tingnan natin kung magugustuhan ng twins.
una
Una ko nang pinatikim kay Chino pero tingnan mo parang nag-aalinlangan pa siya.
na
Napatingin na nga din itong si Charlie kung ano ba yung ino-open namin.
alam
Alam nyo naman ang haw-haw, plastic pa lang, amoy na amoy na talaga yung milk.
at
Nung pinatikim ko kay Chino, hindi niya nagustuhan.
kaya
Tara, lipat naman tayo kay Charlie.
na at
Amoy na din niya kaagad na milk. Nung pinatikim ko nga sa kanya itong haw-haw, ito yung sabi niya.
I click it, Mommy. It's yummy. I want to go here.
Okay.